What's up guys? Nandito tayo ngayon sa Plaza Santa Cruz sa Maynila guys. Kung nakikita nyo, ang daming pagbabago dito sa Plaza Santa Cruz guys. Kasi kung noon, napakasikip dito. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, nakita nyo yan. Ayan, oh, oh, oh. Ayan. Ayan, nakita nyo yan guys. Maluwag na ngayon oh. Ay, may nakahiga pa. Maluwag na ngayon yung Plaza Santa Cruz guys. Noon. Lalo na yun dyan, oh. Yan, masikip yan dyan dati. Yan. Ay, gisingin mo na, May. Ayan, guys. Masikip yan dyan dati, guys. Yan. Santa Cruz Church. Maluwag na, di ba? Ganda na. Yan, oh. Tingnan nyo, guys. Lagi may pulis yan dyan, guys, nagta-traffic. Lagi may bantayan dyan. Kaya Ongpin, Ongpin Street yan dyan, guys. So, what's up guys? Ayan, uwi na tayo. Garahe na. Garahe na tayo guys. Plaza Santa Cruz. Maluwag na Maynila ngayon guys. Ang laki na ng pagbabago. Ilang buwan pa lang si Yorme.
Aliwalas ng Maynila ngayon. Aliwalas ng Maynila ngayon guys. Kagaya ng mga ano, naglalaro na. Naglalakad sa may Tapos, dito medyo malubak na. Ngayon na. Dito tayo guys sa Ayala. Ayala Boulevard.
Kaya guys, pag naka-green yan guys, saka lang kayo kakanan ha. Para di kayo mahulog. Hindi may nag-aabang dito sa... Pag naka-red, huwag kayo kakanan doon. Paalala lang. Marcelino na tayo guys, Marcelino. Marcelino Avenue. Kakaliwa tayo ng U N, United Avenue. United Nation Avenue guys, kakaliwa tayo.
Yakapin mo ako na para.